What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Ay tayo po ay ano mga kainsan, magi-spray po nung ano, ng amo doon sa sili. Ay tumawag po si nanay at may order daw pong ano, 5 kilong ano. 5 kilong ano po, kamote. Ay maigi din pong panggastos ng mag-asawa. Sabi ko, sige nanay, ako nang huhukay. Sinakambal po ay may gawa din ay si Utol is naman po ay na doon. Nagpo-pruning po. Ito mga kaisang ating gagamitin ito, pagkain din po ng baboy. Mga kainsan, ito oh, laki oh. Pakita ko sa inyo. Malaman ah. Oh. Ah. Jackpot po ang baboy ay. Daming kakainin. Panglaga po oh. Laki na rin oh. Malaki na din oh. Nai po oh. Yun po. Ano yun? Oo, ah. Sanga-sanga po ay. Busog na busog po ang baboy nito. Oo. Mga kaisan oh. Grabe po. Ah. Aba.
Parang isang kilo na agad yun ah. Ayan oh. Paano pa yung mga punuan, ano mga kaisan? Kung sa tapon nga ay may laman. Yung pampunuan. Oo ah. Di kaya lang po ay hindi ganun kalakihan pag po yung gantong tapon. Kadaming pagkain ng baboy. Dali po kayo at tayo po yung huhukay. Oh. Yun. Ari oh. Yun. <laughs> 2 kilo na agad ay. Pagkaunti pag ang gabi pa lang ang pinagkukuha na natin. Pagkakalaman na rin.
Ating uusisain nga ari. Oo ba, meron pa rin. Oh. Hala. Oh, yan. Ba, isang subo pa rin ah. <laughs> May pandilig dun ah. Malalaki na po yung iba oh. Hukay na nga din pala ito. Yung kabaak po ay nahukay na ay. Hukay na. Ang dami pa rin kamuti po. Ari, malaki-laki po. Mga naputol na oh. Ito, laman din ito. Mga napuputol po. Yan mga kaisa, may uraro oh. Alam po ba niyo yung uraro? Masarap din po ito ah. Ginagawang cookies. Kadaming laman. Dadalhin din natin po. Napatanim sa buhaghag. Ah. Yan. Eh. Mabigat na nga. May kasamahan pa naman po sa bahay eh. Sinama ko na po ring uraro pagkalaki. Yung urarong cookies. Yan na nga yun ah. Kasarapan na po ari. Naputol pa eh.
Ano, mayroon pa nga eh. Sinakambal naman po ay may nahukay na rin. Update lang po mga kaya sa balinghoy. Ang mga ano pala din nangangabulok. Ang mga papayang Tagalog. Oh. Papaharbis natin kay Kambal. Oh, oo. Ito po, tinutubukan din po ito ng kamote. Oo, tamo. Ayan oh. Maliit pa nga lang. Malalaki na po rin balinghoy oh. Yan. Kamuting kahoy po ito. Ito po ay ginagawang kasaba cake, budin. Yan. Malalaki na rin po. Ibig sabihin po, pwede na po tayo mag-harvest nito. Ayan oh. Yan po ang pangitain pag may bulaklak na. Yan. Pwede po mag-harvest, nagisak na po oh. Ayan. Ito oh. Pangitain din po ito na pwede na. Ayan oh. Pag po ang lupa ay nagkakrak na. Pwede na. Marami na tayong binhi mga kainsan nito. Mabinhi na po. Pwede din po tayo magpalawak. Ito po ay kung gusto ninyong maghalaman na hindi abyarin, hindi asikasuhin, balinghoy po. Yung pagkatanim ninyo wala nang ano, isang tabas laang. Ito, kasaba. Kaya lang ito po ay yanong bilis makapagpapayat ng lupa. Yung gantong kasaba po. Mga minsan, ano po, magmumukmuk po tayo nito. Pwede na maghukay ay. Nilupak. Masarap po ito yung nilupak. Bunso. Oh. Ikaw ba naglilihi? Buntis na po yan. Laki na ng tiyan. Oo. Inuumay po sa ano ay. Inuumay siya sa talbos ay. Ano bunso? Inuumay ka? Oo. <laughs> Umay na sa kamote. Anong gusto mo? Buko salad. Clara. Clara oh. Di Clara. Clara. Uy. Suplado si Clara eh. Suplado eh.
Dami din eh. Oh. Dali. Busog na busog ay. Busog na busog si Clara. Bumait na pati ikaw, ano? Ano? Bumait na? Oo. Ano? Bait na. Laki na po ang bilog. Oh. Malalaki na ay. Oh. Pwede na pala tayo mag-harvest bukas. Mga kainsan, oh. Ang laki na. Laki eh. Oh. Yan, kuha din po tayo ng talbos ng kamuti. Maigi rin pong maigi sa ito. Pulang-pula po. Damihan na nga naman natin. Pantanghalian po ah. Dalawang ulaman na ito mga kainsan. Ang dami oh. Dalawang ulaman na po. Ay na po. Para po yung ating nakakuha. Marami din po ah. Utol na rin papaya.
Ano tol?
Yan, may tabon.
Ay siya nga no.
Tinabunan ko na ito.
Ay, ari uto ng quality.
Yan!
Yan!
Yan ang sinasabi ko sa utol.
Ganda na rin kay G, magdala pala ako.
Oo, dala ka. Eh, Swiss yan. Utoy, bakay mo daw kung ayos nga.
Ah, tol.
Ano kaya, hindi putla. Nalaglag yan ay. Ah, ah.
Na, hindi.
Yan ay kulay dilaw. Ay ah, yan na nga.
Ayan, ang ganda.
Yung isa, pula.
Nanay.
Yan po ay dilaw po ito. Yung isa naman ay pula.
Ayan, ang ganda uto.
Ayan, ang husay.
Napakalaki. Yung ganito papaya, hindi ba kami?
Nakakain po. Hindi ka buso. Hindi na sa upuan.
Hindi ano dapat.
Ang sarap. Ganda uto mo. Oo.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan,
Yeah, naginhawa na po uli ari. Malaki na po. Yeah, mga kaisan. Magantay na lang po tayo ng isang buwan at pipitas na po tayo dito. Yan, dito na papunta po yung ating mga ibang, ibang tinubo sa talong. Yan. Tapos pagkatapos po nito, papunta na po tayo sa Ilaya at magbubukas po ulit tayo ng bago. Pag po habang napitas na po tayo, yung puhunan po natin, magbubukas ng panibago. Yeah, utay-utay po. Yung bubuksan po natin bago, mas malawak po yun. Yun po ay baka po yun ay nasa 2 to 3 hectares. Paikot lang po. Ang tanim po natin doon ay mga June. Talong po at saka ano yun. Talong, ampalaya at saka sili. Tapos ay pagkatapos po nitong harvestin, ang itatanim po natin dito, pipino. Yan. Yung pong pipino yun, kakaunti na po ang gagastusin natin dyan. Ang magiging puhunan na lang natin dyan ay yung pananim. Pero may mga balag na tayo ay. Yan. Paikot lang po hanggang sa lumawak po yung ating halamanan. Ay paano mga kaisan? Ay tatapusin ko na rin. At tayo naman po ay pipitas ng talong doon sa ibaba. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Maraming maraming salamat po mga kainsan.